Good day, everyone! Ako nga po pala si Maxine May B. Paraiso. Ngayon ay tatalakayin ko sa inyo ang globalisasyong teknolohikal at sosyo-kultural. Ang globalisasyong teknolohikal at sosyo-kultural ay dalawang aspeto ng globalisasyon na tumutukoy sa mabilis na paglawak ng teknolohiya at kultu- kultural sa iba't ibang panig ng mundo. Ang globalisasyong teknolohikal, ito ay ang mabilis na pag-unlad at pag, pagpapahalag, pagpapalaganap ng makabagong teknolohiya tulad ng internet, social media at iba pa. Pag digital environment naman ay nag-uugnay sa mga tao at bansa. Ito din ay ang proseso kung saan ang teknolohiya mula sa isang bansa ay mabilis na naipapasa at nagagamit ng ibang iba pang bansa. Dahil dito, nagiging maliit ang, ang mundo sa aspeto ng komunikasyon, impormasyon at inobasyon. Mas mabilis ang komunikasyon. Noong una, sulat o te- telegram pa ang gamit para makipag-ugnayan. Ngayon, kahit magka- magkakalayo na ang mga tao, nakakapag-usap na sila gamit lang ang social media tulad ng video call o chat in real time. Halimbawa, paglaganap ng social media platform tulad ng Facebook, TikTok, YouTube na ginagamit sa anumang mundo at pagkakaroon ng online learning at work from home step up na possible dahil sa digital tools. At pag-unlad ng transportasyon at komunikasyon tulad ng bullet, bullet trans at mobile phone, video call. Sa madaling salita, ang teknolohiya ang nagbibigay daan para maging tuloy-tuloy ang ugnayan ng mga tao sa negosyo at pamahalaan sa buong mundo. Ang globalisasyong sosyo-cultural naman ay pag-uugnayan at paghahalo ng mga kultura, tradisyon at pamumuhay ng iba't ibang bansa dahil sa teknolohiya, media, migration at turismo.
Wika at pag-iisip, maraming kabataan ang humahalo ng Ingles at Pilipino sa pagsasalita at gumagamit sila ng slang o ekspresyon mula sa ibang bansa. Halimbawa, ang pagkakaroon ng K-pop, anime at Hollywood na movies na pinapanood sa buong mundo at ang pagkain ng iba't ibang traditional food chain gaya ng McDonald's, Jollibee at sushi kahit hindi naman sa sariling kultura. At pag-aangkop ng mga kabataan sa fashion trend, sa musika at language mula sa ibang bansa. O sa madaling salita, sa globalisasyong sosyo-kultural, nagiging magkakahalo ang mga kultura at minsan ay naaabutan ang lokal na tradisyon. Ngayon ay ibabahagi ko naman sa inyo ang positibong epekto nito at negatibong epekto nito. Mauuna tayo sa positibong epekto. Ang positibong epekto nito ay mas papabilis ang komunikasyon at koneksyon sa buong mundo at pagbabahagi ng kaalaman, idea at kultura na nagpapalawak ng pananaw at nagbibigay ng mas maraming oportunidad sa trabaho, negosyo at edukasyon. Ngayon ay ibabahagi ko naman sa inyo ang negatibong epekto nito. Nawawala o nalulusaw ang lokal na kultura dahil natatabunan ng banyaga at nagpapalaganap ng fake news at cybercrime dahil sa sobrang gamit ng teknolohiya. At nagdudulot din ito ng cultural homag- homar- ho- homa- homogration o pagiging pare-pareho ng kultura at lifestyle sa ibang bansa. At hanggang dito na lang po ang aking pagbabahagi patungkol sa globalisasyong teknolohikal at sosyo-kultural. Paalam!